Oh, ano mahal, ready ka na ba?
Ha? Eto mahal, ready na. Kompleto na. Andito na yung mga gamit ko.
Ah, okay.
Nagsasapatos na lang ako.
Oh, mabuti naman yung passport mo.
Yung passport ko, andito na sa bag.
Yung wallet mo?
Eh di, andito na rin. Kasama na rin ng ticket.
Nandiyan na rin. Ah, okay. Wala kang nalilimutan?
Yung bag ko, wala na. Kompleto na, mahal.
Oh, ano kompleto?
Oo.
Nasaan yung picture ko?
Picture mo?
Oo.
Ay, nandito. Ito. Ayan, mahal. Picture mo.
Ayan. Eh, pero ba't nakalagay sa bag?
Ha? Eh, nilagay ko sa bag para hindi mawala.
Ano parang hindi mo wala dyan ba talaga dapat nakalagay yan?
Para hindi ko makalimutan. Ha?
Diyan na dapat nakalagay.
Saan ba dapat?
Ah, sinabi ko na dito yan. Mm.
Dito.
Diyan yan.
Ah, oo nga. Dito nga pala to.
Yan. O, diba?
Nalimutan ko.
Yan, dyan lang yan.
Ang ganda.
Huwag mo alisin ha. Time to time i-update mo sa akin yan ha.
Uy, oo naman. Siyempre, dito lang lagi yan. Ang ganda eh, no?
Baka tanggalin mo yan ha.
Oo naman.
Baka tanggalin mo. Anong oo naman?
<laughs> Ba, hindi. Ba't ko tatanggalin? Pipicturean ko nga lagi eh.
Ah, okay. Sige.
Alis na ako, mahal ha.
Sige.
Malilate na ako.
Ingat ka ha.
Oh, ingat ka rin dito. I love you.
Oo, I love you too.
<laughs> Ha?
Ay, teka, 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 mamaya. Sandali.
Bakit?
Review muna tayo.
Review?
Mm-mm.
Ano yung review?
Review. Yung pinag-ano ko sa'yo kanina.
Ah, oo nga pala.
Ah, sige. Ganito.
<laughs> Ha?
Pag may lumapit na babae, anong gagawin mo?
Eh, di syempre, iiwasan ko.
Ba't maiwasan?
Eh, hindi ko siya papansinin.
Ba't hindi mo papansinin? Bakit?
Ha? Eh, syempre, lalapit sa akin eh.
Ano, nahiya ka?
Ha?
Nahiya ka? May gusto ka?
Hindi naman. May gusto ko? Ba't ako magkakagusto?
Eh, ba't mo iwasan?
Ay, hindi ko pala iwasan. Oo, ay gagawin ko, ano, pag lumapit sa akin, sasabihin ko yung ano, may asawa ko.
Ano? Ah, very good. Pag tinanong yung pangalan mo, ano sasabihin mo?
Ha? Eh di syempre, sasabihin ko Ryan.
Anong Ryan?
Ha?
Anong Ryan?
And,
Anong Ryan?
eh, pag tinanong pangalan ko, Ryan.
Ano? Pinag-aralan na natin. Anong sasabihin?
Eh,
Anong sasabihin pag tinanong yung pangalan mo?
ano, may asawa na ako.
Tapos, anong pangalan mo?
Ano, Charmaine.
I'm taken.
I'm taken, I'm taken, I'm taken.
Ayan. I'm taken with?
I'm taken. Ha?
With?
With this one.
Ah.
This lady. Oo.
Ah, very good, very good.
<laughs> Oo nga pala, yun nga pala ang sasabihin ko.
O, tapos pag hiningi ang number mo, anong sasabihin mo?
<laughs> Pag hiningi ang number ko, eh, syempre hindi ko ibibigay. Ba't ko ibibigay?
Anong hindi ibibigay?
Ha?
Anong hindi ibibigay?
Hindi ko ibibigay ang number ko pag hiningi.
Ibibigay mo.
Bibigay ko?
Oo. Pero?
Ay, bibigay ko pero yung number mo.
Ah, very good. Number ko, bibigay mo.
<laughs> Para pag nag-chat siya at tumawag, ikaw ang sasagot.
Oo, ako ang diretsong ano, reply.
Oo.
Oh, very good. Oh.
Oo. <laughs> Ayun, at saka sasabihin ko nga pala kapag kunwari, niyaya ako magkape.
Oh, ano sasabihin mo?
Oo. Eh, mahal ko asawa ko.
Ayan, very good.
Oo. Tama ba?
Tama, tama.
<laughs> Ayun na.
Oh, tapos pag ano, pag in-invite ka na, labas muna tayo saglit, ano sasabihin mo?
Tapos, pag ano, ay di sabihin ko, hindi po pwede. Ayoko.
Bakit ayaw mo?
Eh, hindi pa pwede. Ba't ako yayain?
Sasama ka, pero dapat kasama din ako.
Sasama. Halika! Oo nga pala. Sasama ako. Dapat kasama ka rin.
Oo, kasama.
Tatawagan ka.
Yan, oo.
Ito.
Text yung number.
Oo nga.
Pero mahal, parang di ka pa ready umalis.
Ha? Bakit? Ba't di ready? Kompleto na.
Mali-mali sagot mo eh.
Ganon?
Nag-aral na tayo, di ba?
Mm-mm.
Oh, mali-mali ang sagot.
Bakit?
Balik. Hindi ka pa ready umalis.
Ano? Eh, flight ko na mamaya.
Oy, wala akong pake.
Ba't hindi?
Pasok.
Ha?
Pasok.
Hindi ako tutuloy?
Hindi ka alis. Balik. Mag-aaral pa tayo.
Hindi ako tutuloy sa bakasyon?
Hindi.
Bakit?
Mag-review pa tayo.
Kulang pa sa review?
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see.